Ano nararamdaman mo, ma'am?
Lagi na masakit yung dito ko ta's yung minsan nag-aano, gusto ko matulog nang matulog.
Okay.
Dati kasi nagpatawas ako, ang sabi lang parang may nakadagan sa likod ko dalawang babae.
Ta's mabigat yung katawan ko, yun lang.
Ma'am? Da- dalawang babae?
Parang oo.
Hindi po nakadagan, ma'am. Yun ang ibig sabihin, yun yung kumukulam sa'yo. Hindi po nakadagan.
Hmm.
Kaya nga po, di ba sabi ko kanina, dalawa.
Hmm.
O, yun nga po, yung, yung pinuntahan mong manggagamot, tama po yung sinabi niya.
Oo, may dalawa.
O, tama po ko.
Oo.
Eh, samang, samantalang wala kang binigkas na manggagamot kung sino siya.
Mm.
Ibig sabihin, kung ano po yung nakita niya at nakita ko, iisa.
Mm.
Pero yung sinasabi niya po na naka, dumagan, hindi po totoo yun.
Ah, nakadagan daw sa likod, yun ang sabi niya.
Hindi po. Ginagamitan ka lang po ng mahika nilang dilim. Kaya medyo yun po ang pakiramdam ninyo. Okay ma'am, umpisa na tayo, no? Paa dito. Okay. Masakit ngayon ma'am hanggang ngayon.
Hmm, dito, ta's yung katawan.
Masakit ngayon. O sige, alisin natin. Ang magpapagaling talaga sa atin ng ating amang dakila, hindi po ako, no? Ang layunin ko lang po bilang manggagamot, alisin ko inilagay sa inyo at ibabalik ko sa tao kung sino mang gumawa, no? Sakit doktor? Pikit lang ma'am. Ah. Wala?
Wala.
Alam mo pinipiga ko. Alam niyo pong pinipiga ko, ma'am. Ah. Piga na yan, ma'am.
Hindi, hindi na siya masakit.
Hindi masakit. Pero alam niyo pinipiga ko. Yun lang ma'am ang ano ko eh.
Na maano lang, parang mapisil.
Pisil. Yung nga po, piga po ang tawag doon, ma'am. Na. Okay. Engkanto. Pikit. <coughs> Yan po yung duwending itim.
Ah, ah, ah.
Na.
Ah, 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 ow!
Ayan po. Ito naman ang kulam.
Ah!
Sa Torah Repo, Tenet Perarota, sinong gumagambala sa babae ito, mag-usap tayo sa Espiritu ng Diyos.
Aray ko!
Diyos sa lahat, Diyos na nakatakutan sa impyerno.
Ah!
Ang sa Diyos sa Das Samaray, Lowe, sa Bawat Aleluya ba?
Oh.
Ela, Aum. Puh!
Ah!
Dalawang kamay, mula ulo, mula ulo, pababa. Sige, pabaklas, baklas, baklas. Sige pa, sige pa, sige pa, sige pa.
Oh.
Rexum, puh!
Ah!
Sige, tanggalin mo nilagay mo rito ha. Sige pa.
Ah! Masakit!
Mm, basta tanggalin mo ha. Ah.
Aray!
Tatanggalin mo. O, sige, tanggalin mo lahat, tanggalin mo lahat.
Aray ko!
Sige pa, konti pa. Konti pa.
Mm.
Baklasin mo. Yung dito niya, yung dito niya, yung dito niya.
Oh.
Yan, ganyan, ganyan. Sige, sige, sa likod, sa likod, sa likod.
Oo.
Yan. Tanggalin mo nilagay mo rito ha.
Ah!
Oo.
Sakit!
Gagaling ta.
Ah!
Gagaling pala ta. Gagaling.
Ah!
Oo. O sige, maka, o, ayos tayo ng usapan. Abangan, tinatanggal mo yan, alisin mo nilagay mo ha. Hmm? Sige pa.
Aray ko!
O, konti na lang, konti na lang. Kung saan yung masakit, kung saan. Yan. Sige, baklas, baklas. Tanggalin mo nilagay mo ha.
Tatanggalin mo ha? Tatanggalin mo.
Oo!
O, dalawang kamay pala. Yan, ito po nakapasok. Sige pa, baklasin mo!
Oo!
Tanggalin mo.
Wala na!
Wala na. Ano bang ano ito? Inggit galit? Nainggit ka o nagagalit?
Wala
Nainggit, nagagalit.
Wala!
Ah, wala. Pero kinulam mo. Ah, ah.
Ayoko na!
Ayaw mo na. Basta gagaling to ha.
Oo!
Gagaling mismo ha. Kaibigan mo lang ba to?
Hindi!
Ano mo? Ano mo?
Wala!
Ano mo?
Wala nga!
Wala lang. Basta kinulam mo lang. Ah. Ah.
Masakit! Aray ko!
Tanggalin mo pala. Sige, baklasin mo lahat.
Wala na!
Baklasin mo lahat yan.
Wala na!
Meron pa. May nakikita pa ako eh.
Oh, wala na.
Sige. Sige pa. Konti na lang.
Ayoko na, kuya.
Sige pa, konti na lang.
Ah, wala na.
Panginoon kong Hesus, sa aking madakila, humingi ako ng basbas sa iyo, nabalik ko yung nilagay sa taong ito.
Ang sakit.
San Ipratri, Sakmek, Atal!
Wala na. Ayoko na. Ah.
Ate. Pangalan mo, madam?
Angelica po.
Bigyan na lang kita noon ng tubig din. Sige. Inumin niyo muna po. Tapos, i-ano mo yung sarili mo kung masakit pa o hindi na, no? Sige lang ate. Okay, shout out sa lahat. Ito si Apo Chalyn, Apo Eric. Maraming salamat sa mga sumusuporta dyan, lalo na sa mga ka-hunters. Uh, shout out kay Glenn Arabis, kay Tatay Bonifacio Arabis, kay N. Arabis, sa mga Arabis family dyan. Kay Apo Ken, Apo Marwin, Apo, Apo Rosita, at kay Sis Mike and Brother Dan dyan. Mabuhay tayo lahat. Puh! Pakiramdaman mo nga, te. Ganun mo. Masakit pa? No.
Wala na.
Nawala. Pero nung una,
Maano, mabigat yung pakiramdam ko.
o kasi sabi mo kanina, bago, yun lang, takatulog.
Parang gusto kong matulog ng matulog eh.
<laughs> Yun ang inaano sa'yo.
Hindi, parang ano, pag hindi ko magalaw kasi ako, pas pag ano, gusto ko lang matulog, tapos pag ano ko, lumulat na yung mata ko, masakit na yung mga ganito-ganito ko.
Mm. Opo, pero ngayon, wala na.
Wala naman na. Hindi na siya maano, hindi na siya mabigat.
Okay, tala- talaga napaka ano ng ating Panginoon. Okay, maraming salamat. Isa na naman po ang pasyente na gumaling po agad-agaran sa tulong po ng ating Ama. Maraming salamat. Puh! Ma'am, kailangan mo rin